May nabasa akong Ced Rose. Grabe guys nangyari sa <laughs> Ced Rose. Sobrang awa ko kay Ced. Ced, okay ka lang ba, Ced? Para sa akin, ano lang, huwag kang susuko, bro. Ced, huwag kang susuko. Grabe. Pero naano ako kay ano, no, kay nabilib din ako, napabilib din ako ni Rose Ann sa kanyang mga sagot. Ced Rose, happy anniversary. Ay, oo nga, happy anniversary sa Ced Rose. Bro Rab, kailan upload mo sa EdPau? Uh, ma-vlog po kami bukas ng EdPau kasi di kami nakashoot kanina. So bukas po ma-vlog kami ng EdPau. Calaguas. Yes po, Calaguas. Kuya Rab, top twenty reactors. Ay! I-announce ko na ba ngayon? Sige, announce ko na maya-maya. Nabanggit na sa akin ni admin yung Kalingap uh, reactors, top reactors. O M G, overnight pa talaga. Oh, overnight. Grabe yan. Baka doon na sila umamin. <laughs> Marami palang abangan. Oo nga po, hindi na nga po mahal. Wala pa pong schedule yun. Pero I think, di ko sure kung anong mauna. Kasi medyo pangit pa yung panahon. So baka after pa nung Baguio, no? Yung Baguio talaga tuloy na tuloy na yon. Nag-spon-, may sponsor na po tayo sa accommodation natin. Five days po siya, no? Five days. Kasi pag three days lang, sobrang pagod niyan. Eh, yung biyahe po, fifteen hours. Then, kung pag-stay mo lang doon three days, biyahe ka na naman fifteen hours, sobrang pagod po. Siyempre, di ka lang naman ma-stay sa hotel, maano ka pa, mamamasyal kayo. So, five days talaga ang pinaka-best. Ayan. At isa pa, yun na nga, no? Si Eds din, palagi rin po yung nasa K-Boys on Mission. Papansin nyo sa second channel natin, madalas dyan si Edu, si Ian, no? Kuya Robin. <laughs> Kaya, wag niyo pong anuhin si Edu na, ano, talagang busy po yan si Eds sa second channel natin. Minsan may serye pa tayo. Kaya di, di siya maka, di rin siya maka-upload ng tuloy-tuloy. No? Kaya kung ano yung nandyan, ano na yung si Eds, kontento na yan. <laughs> Kung ano yung maabot niya. No? Ayan. Paaminin. Paaminin na ba? <laughs> Parang kasong sabi to, di daw sila aamin eh. Ayan.
Ayan. O M G. Ed Pau, Edmar. <laughs> Wag pong, wag nang Edmar, Marward na lang para iba naman. Ed Pau, Ed C, Ed Marward. Lakas din ng Marward, no? Malakas din, guys. Walang kaporma-porma sa katawan. Sino po? Masaya si Eds pag Angel, pag kay Angel ang kay Boss. Ay, oo nga. Kasi kapitbahay lang, guys. Ced, huwag kang sumuko kung mahal mo talaga, Roseanne. Tama yan, tama yan. Tama yan, Ced. Si David ang pinakalove ni Rab at Jack. <laughs> Bakit? Paano mo nasabing si David ang pinakalove ni... <laughs> Si David, subukan mo rin ipasama sa <laughs> K-Boys on Mission. Sige, sa, pwede naman. Bagay si Ed sa K-Boys on Mission, opo. Kaya nga palagi siyang inaano ko dun eh. Saka si Ian, yan, sila Kuya Nel. Kasi may scheduling din naman po sila. Di naman po kayang <laughs> lahat sila sasama sa akin. Di po kaya, di kasya sa sasakyan. Binubuking nyo naman si Eds. Oo nga, huwag nyo booking, booking si Eds. Ayan. Tama, laban lang, Ced. Pakita mo kaya maghintay. Ayan. What you see is what you get. Yan, tama yan. Si Bobby T V, napaka-plastic, may mukha pang... Bakit naman? Grabe naman kayo kay Ninong Bobby. Mabait po si Ninong Bobby. Mabait yan. Ay, grabe. Thank you po, Sir Leo D. Grabe. Isipin sana ninyo lahat, guys. Open-minded lang. Kung walang Rab, walang love team. Kaya wag lang sana tayo magbatuhan ng kung ano-ano kung saan. Ay, grabe. Thank you po. Thank you po, uh, Sir Leo D sa pag-unawa. Totoo naman po, no? Yung uh, love team natin is charity yan. Ginagawa natin yan para din po sa kanila, sa mga beneficiaries natin. Kasi kung walang love team, isipin nyo, makakatanggap pa ng ganyang uh, kalaking blessing si Carla, si Biancy, diba? Kaya thank you po sa nakaka-appreciate ng love team natin. Saka di lang naman po love team ang mapapanood nyo sa channel natin. Napakarami po. Yan love team is part lang yan ng ating uh, uh, content, part ng ano natin, ng mga strategy para may mga manood, di ba? Hindi naman por, hindi naman pwedeng palagi na lang tayong scouting, hindi naman na nababalikan. Ayoko naman po ng ganun na puro scout pero di na natin nababalikan, hindi natin nababago yung buhay. Kaya tayo, uh, habang nag-scout, habang nababago natin yung buhay, Ah, pakunti-kunti lang, 'di ba? Pag napabahayan ng isa yan, pwede na tayo maghanap na naman ng mga panibagong tutulungan. Ayan po. Yan po yung strategy na ginagawa ko. Kasi ayoko nung puro scout lang, then wala na, 'di ba? Hindi na mababalikan kasi ang dami, sobrang dami na. Kagaya ngayon, 'di ba? Ang dami pong uh, naka-line up sa pabahay natin. Si Maribel, Isa, si Ingkit, marami mga kalingap, marami nag... Kaya nga sa title ko, tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo mga kalingap, tuloy lang ako. Kahit minsan talaga mapagod, oo mapagod talaga. Mapagod. Pero iniisip ko kasi yung mga beneficiaries ko, beneficiaries ko na naghihintay, umaasa sa akin, mga beneficiaries ko na nag-aaral, na siyempre isipin nila, paano na yung tuition ko. Alam ko mga ganyan, may mga inisip silang ganyan na, ala, di pa, di pa bumabalik si Kuya Rab, paano yung tuition ko? Paano yung allowance ko? Yun yung iniisip natin palagi. Kaya tuloy-tuloy tayo kasi maraming, uh, maraming tayong beneficiaries na naghihintay sa atin. Di ba? Kasi pwede naman natin gawin yung, sa totoo lang, pwede akong mag, uh, tigil, pwede akong tumigil ng kahit ilang, uh, kahit ilang araw, buwan, or mag-vlog lang ako ng gusto kong i-vlog. Pero hindi po kasi yun nga iniisip ko yung mga beneficiaries natin. 'Di ba? Lalo na yung mga hindi pa natin natutulungan, hindi pa napapabahayan.